Yeah. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa agos ng dagat pag nakahiga, huwag ka mag-aalala. Baby, mamimiss kita, malayo ka man sa aking tabi. Nagpaalam ng bibig sa bibig, bala kong hihintayin ang muli mong pagbabalik. Dalawang buwan ng pagkalayo natin, baby, mag-ingat ka dyan sa atin. Sa aking balik, yakap at halik ay babawian natin.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka.